Si Sir, mga kabukid, from San Ildefonso, Bulacan. Big buyer. Bibili siya ng ano, bulig, mga kabukid. Malalaki yung bulig niya, oh. 2 kilo. Oh, oy, lakas niyo na. Ang lakas. Uy, tumatalon. <laughs> Buhay na buhay. Oy! <laughs> Ang lakas. Hindi, kaya di naman niya mahuhulog sa ano, sa dagat. <laughs> Uy! 2 kilo si sir. Galing pa ng San Ildefonso. Sir, sinadya niyo po ba to o nadaan lang po kayo?
Wala, gatid ako lang San Fernando.
Ah, galing po San Fernando si sir, mga kabukid. <laughs> Nasaan na yung bulig niya? Ah, kinilo.
Ila, ala nang bulig ka rin.
Ah, ito yung bulig niya. Ito yung bulig niya, oh. 150 lang kilo, maraming bulig. Sino nakakuha nito, Kuya Johnny? Yung bulig mo?
Siya.
Hindi, sino nakakuha? Nakahuli?
Ah, si Apong Meong.
Sino yun?
Yung matanda kong suki.
Ah, di ko. Oh, kakain na sila. Almusal nila. Happy birthday, Lolo Boy.
Happy.
Isang bagsak, isang bagsak. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Si Lolo Boy, batang-bata, mga kabukid. 18 years old. <laughs> 68, mga kabukid, kayang-kaya pang mag-ano, kayang-kaya pang mangisda. Araw-araw. Si Sir, puno po yung ano, sir. Pumuputok na yung wallet ni Sir. <laughs> Okay lang po ba, sir? Sama ko kayo sa vlog ko. Oh, <laughs> salamat po. Buti po, sir.
Ano kita sa ano eh, lagi sa karera eh.
Opo, sa karera. Ngayon po, sa isda muna tayo. Walang karera.
Lagi kita sa
<laughs> Opo, salamat po. Bulig lang ang gusto ni sir. Dalag, sa Tagalog, dalag. Bulig po ba? Tama. Bulig din po ba yung tawag doon sa Tagalog?
Bulig. Dalag.
Oh, kala ko sa Kapampangan lang yung bulig.
Salamat. Yo.
2 kilo, 300 lang yun, mga kabukid. Sir, ingat po kayo. Salamat po, sir, ah. Thank you po. Pinaputok. Bulig. Eh, bulig ba yun?
Bulig.
Oo, oh, bulig.
Pakalugkaron. Sa Kapampangan.
Masarap yung chicharon na yan. Yung Israel, Kiel, chicharon. San Miguel, Bulacan, mga kabukid. Ayan, ah. Ano yan? May spicy ng konti, maanghang ng konti, mga kabukid. Yung almusal nila, tamang-tama lang po. Alas 8 lang ng umaga. Magagalas 8 pa lang yata. Si Sir, alis na. Yan yung from San Ildefonso, Bulacan. Oh. Bumili sila ng hito, bulig. Dami na yata ang huli si ano. Ay, madami na yata ang kita si Johnny, kaaga-aga. Ala pa. Oy, puno na, oh. Oh, si Kuya Samuel. Oh, yung isda, mga kabukid, oh. Sir, salamat, sir. Si Sir from San Ildefonso. Raptor ang kanyang sakyan. Ang ganda ng sakyan ni Sir.
Sir, sir.